Sleep over.
Sleep over. Yun, di magyabang tayo.
Ngayon ay may di mga alas ano.
Ang pangit naman di.
Ay, ay, nakalimutan ko yung string. May string ako eh.
Ilagay mo lang ko na din yung
Hindi mo pinaalala.
Alin pinsan?
String nga na gitara.
Hindi, ari din eh.
Yung kay Mimi, naalala ko nung nainaway ko si Mimi, binura ko ata yung kanya. <laughs> Yan, hindi ko pala binura. Wala na, tinamad na ako. Ari ah. Wala. Oh, halata ako nagyayabang eh. Yan. Kailan to? Nung ano to? Yung pasahan ng ano. Patapos na ang 2025, hindi ko pa yung nagagamit ng
Dapat na. Saan ang birthday ko?
Wala. Hindi ko alam birthday ko dati.
Tang ina ka. Ako masulat nito eh! Sulat ko yan eh.
Oo, ganyan ka pala ang mukha mo. Ano, ito yung nagagawa tayo ng ice candy.
Yun yung ice candy. Kami nugget.
Ito, hindi to i-edit.
Aba, ate naman, oh. I-edit ba? Nakataas ng ganyan.
Hindi, ganyan nag-ata. Wala namang ganyan din eh. Delulu kayo.
Aba, hindi amin yan. Tagtagin mo na lang, ate. Sakto na yan.
Tatlo lang logo dito eh.
Tatlo lang.
Ba't yung principal?
Alam, magka-birthday pala sila.
Sa ang palad. Huwag na, huwag na.
Yu, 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 yu.
Iyay!
Ate. Pakitagtag.
Iyay! Pwede ka po yun.
Come on, these three words we're singing, I believe, I believe. It's actually two words. I believe in you, four words. <laughs> It's a very simple sentence, but it's a declaration of our faith tonight that says, God, no matter what I'm going through, I believe in you.
TikTok tayo mamaya.
You can do all things.
Matapos niyong pikiin yung mga requirements niyo sa school.
Overnight.
Kakatakot naman eh. Come on. Send ko kay Arky.
Sabi. Sabi mo kay Arky, overnight.
Paano ba yun?
No, tama, tama.
Ito, ito, ito. Ngumiti ka dito, Ben.
Isa pa, isa pa. Matindi.
Wala tong pasok.
Tingin nga ng iyo.
Wow, ang cute naman ni friend. Bastik.
Bastik. Minsan. Tumapat ka din. Sino? Sino?
It's a prank. Shelly yan, guys. OA kayo. Yeah, kakaiya.
Tanga. Kala ko ah. Babe, nagpipilit lang. Ingat ka ha.
Yung sinabihan ka ng ingat ka.
Ingat ka. <laughs> Puto.
Bisa na.
Salamat.
Ako nga di kumuha na ako eh. Inimbita ko sarili ko.
Hindi totoo kita.
This is the bank I can feel in the air.
Perma na lang pala.
We lift our eyes and
Perma.
Kilikili ako. Eyes open now, everybody sing.
Hindi natin pa.
Oh, oh, oh. Patahimik naman ni friend. Tunay kang ako'y ayos na. Parang hindi pa eh.
Ayos na yan. Si Yesa nga nagpunta daw doon kanina. Bumalik daw siya.
Bakit?
Babalik pa daw siya. May mali ata doon sa barangay.
Anong mali?
Hindi ko alam.
Ay, ba't tinanong mo? Baka mali din ang atin.
Hindi yun. Katulad ng akin ng inyo eh.
Oh guys, sasarado ko na to. Tapos na kaya.
Wow.
Ngayon, binuksan mo daw portal mo.
Hindi pa. Busy pa eh.
Ano nga pala? Anong pangarap mo, doktor? Tapos ano, nag-send ang tiya, ano mamaya sa GC. Bibigyan pala, hindi lang kayo makaantay. I praise your soul.
Mababaw to ate.
You ain't just me.
School division.
Oh. Batangas. Off. Chalk ang pencil. Oh. Edit mo ako gano'n, guys. Wala ko bigyan eh.
With highest.
Kasi yung niya parang spelling ng honor mali. Walang E sa una.
Nora Aunor.
Tingnan ko lang kung may nag-reply. Feeling ko wala. Ano to?
Taas-taas mo, ate.
Oh, ang dami nag-like. Tatlo lang pala, oy. Wala akong ganyan sa Messenger.
Alin?
Kaklase ko to, ah, pinsan. Pinsan mo, wala. Ito? Ay, nawala yung fifth wheel. Dinilit niya siya. Yung dalawa niyang nandito, kaklase ko yung mag-shota eh. Si Syra yung isa eh.
Yun! Gagi!
Tanaw mo eh. May sesend kay Gabe. Wala yung ano dito, advisor, tsaka yung principal.
Oh.
Pag ito yung bangs niya. Liitan mo pa. Pinrint mo?
Hindi pa.
Paano ito paliitin?
Ayos na yan.
Sobrang laki kasi. Hindi maano, maiano.
Aro pa ba yung cellphone?
Uy, naka ito.
Uy, ang ganda ng laro nila. Oh,
Bye, guys.
Ano? Ang liit ng sir. Dali. Ready. Baka hindi nakakatawa.
Bakit na, sir? Bakit na, sir?
Ano ba? Ano? Talsik eh.
Parang lumipad pa yung paa.
Ang feeling ko pag si Ninang ang ginanto.
Talsik.